Good evening, good evening mga kabini, good evening. Luzon, Visayas at Mindanao, magandang gabi po sa inyong lahat. Lalo na dyan sa mga kapatid nating Muslim sa mga iba, magandang gabi po sa inyong lahat. Alam ko marami na sa atin ang excited sa payout kasi marami na pong kumakalat ngayon ng mga schedule. So, kukumpirmahin na lang po natin mga kabini kung yun ba ay legit o fake news lang ng mga impormasyon. Kaya para sa mga kapwa ko mga admin at saka may mga page na nagbibigay ng mga impormasyon tungkol sa 4Ps, ito lang po ang masasabi ko sa inyo. Pasensya na po. Mag-ingat po tayo sa susunod kasi kawawa din mga kabini natin. Umaasa sa schedule na walang kasiguraduhan, lalo na yung mga nasa malalayong lugar. So, buti na lang andito po tayo kahit papano. Nakakatulong din tayo ng konti para linawin ang lahat ng mga kaganapan tungkol sa 4Ps, lalo na sa payout. Hindi man tayo taga DSWD pero tungkol na sa payout, meron po tayong mapagkuhanan na isang lehitimong source. So, kaya sa sunod mag-ingat tayo. Huwag po tayo basta-basta magpakalat ng mga peking impormasyon. Busisiin po natin mabuti, suriin po natin kung ito ba ay totoo. Alang-alang sa mga kabini na nakasubaybay sa inyo. Alam ko, kumikita kayo dyan, pero hindi naman dapat gawin pagkapirahan yung mga maling impormasyon. Sana maintindihan nyo. Ako, matagal na po ako dito, kaya alam ko na yung mga hinaing ng mga kabini. Alam ko na yung mga maramdaman ng mga ibang kabini pag nakabasa yan ng payout. Kung nakakita yan ng mga schedule. Kaya gumawa po ako ng page kasi nung napansin ko na may mga ganito palang mga activities sa social media tungkol sa payout. Base kasi sa sinabi ng source, wala pang binaba na payroll, wala pa. Walang naka-schedule sa October 8 na reinstated retro payment, wala. Wala po naka-schedule na period for 2024 para sa ACCT. Wala ring schedule sa October 8 para sa MCCT period for 2024. Kaya yung kumakalat na impormasyon, peke po yon. Kaya pasensya na po.
Maraming salamat po sa inyo, mga kabini. Yun lang po ang maibahagi ko sa inyo. Wala pong payout sa period 4 ngayong October 8. Wala. Peke po yun. Kaya mga kapwa ko admins, suriin po natin mabuti bago natin ipakalat. Grabe, bilis kumalat yung schedule na yan kasi payout. Kawawa din yung mga umaasa. Yun lang po. Maraming salamat.